Sino nga ba itong presidente ng masa? Mula sa Castillejos, Iba, Zambales. Isinilang noong Agosto trenta y uno, mil novecentos siyete. Ang kanyang ama ay si Ezekiel Magsaysay at ang kanyang ina naman ay si Perfecta del Fierro. Siya ay nag-aral noon sa Jose Rizal College, na ngayon ay Jose Rizal University. Ang kanyang kabiyak o asawa ay si Luz Banzon. May tatlong anak na sina Teresita, Milagros, at Ramon Magsaysay Junior Siya ay ang ikapitong presidente ng Pilipinas. Naluklok sa pagkapangulo noong December thirty, nineteen fifty-three. Mula sa mahirap, simpleng buhay, mapagpakumbaba, kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na nagsuot ng barong Tagalog. Dahil sa kasimplihan ng pamumuhay, nagsimula ang buhay ng Pangulo bilang isang mekaniko. Ang pinakamalaking nagawa niya sa bansa, iniligtas niya ang demokrasya sa bansang Pilipinas. Pinigilan niya ang paghihimagsik ng grupong Huk, Hukbalahap o Komunista, kung saan si Luis Taruc ang supremo ng naturang Hukbalahap. At ito'y kanyang napasuko. Mula noon, siya ay tinaguriang tagapagligtas ng demokrasya, kampiyon ng mga masa, pinakamamahal na Pangulo ng Pilipinas. Dahil ibinalik niya ang tiwala ng mamamayan sa pamahalaan, winakasan niya ang korupsyon sa pamahalaan, inalis niya ang mga tiwaling general. Nagwakas ang kanyang pamamahala ang dahil sa pagbagsak ng eroplano na kanyang sinasakyan sa bundok Manunggal, Balamban, Cebu, sa anhi ng kanyang kamatayan. Ito'y nangyari noong Marso disisiete, mil novecentos singkwenta y siyete. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-follow, like, and share. Maraming salamat.